Nagpunta naman kami ng family ko sa Lucban, Quezon para bisitahin ang Kamay ni Jesus at magmerienda ng Pancit Lucban, puto bao, buchi, pilipit at kung ano-ano pa. Nag-drive ako mula Dasmariñas, Cavite for almost four hours. Pagdating ng Lucban, dumiretso agad kami ng Kamay ni Jesus Pilgrimage Site at buong lakas loob na inakyat ang three hundred step shrine. Nakakapagod at sobrang taas din ng araw ng mga oras na yon. Namulikat pa nga ako dahil wala na akong exercise tapos sumabak pa sa akyatan. It took me around fifteen minutes paakyat at sa maniwala kayo o sa hindi, mas masakit sa katawan ang pagbaba dahil matataas ang steps. Dumiretso agad kami sa mga kainan sa labas lang ng site at gulat kami dahil fifty pesos flat rate ang parking nila dito. Kaya kung ako sa inyo, iwan nyo na lang ang sasakyan nyo sa shrine dahil thirty pesos lang ang parking doon. At maglakad na lang kayo kung kakain kayo sa tapat. Dito, na-meet namin si Kuya na nagtitinda ng puto bao, buchi at pilipit. Kakaiba ang lasa ng puto dahil may feeling ito sa loob na nakakakilig. At syempre, hindi mawawala ang pansit Lucban at inihaw na longganisa na sinadya namin dito. But wait, there's more! Matagal na rin namin gusto mabisita ang airplane restaurant na nakikita namin sa Facebook. Kaya sakay na naman kami sa kotse para puntahan ito. On our way, nagmerienda muna kami ng famous bibingka nila na napakasarap lalo na kung bagong luto. Ilang minuto lang, nakarating na kami sa Kamayan sa Palaisdaan sa Tayabas, Quezon. Dito matatagpuan ang Air Summit Gourmet that features a fine dining experience sa loob ng Boeing seven three seven aircraft. Dadaan muna kayo sa parang departure area bago kayo makapasok sa eroplano. Reasonable naman ang prices at siguradong worth it dahil sa experience. Warning lang, medyo mauga ang aircraft lalo na pag may mga batang tumatakbo sa paligid. Pagkatapos namin kumain, bumaba naman kami sa katabi na Fisher Lake kung saan pwede kumain habang nakababad ang paa sa palaisdaan. Sumilip lang kami at napakaganda ng lugar. Nag-enjoy pa nga ang mga bata sa pakikipaglaro sa mga isda. So, ayun na nga. Pagkatapos nito, ay nag-shopping naman ang family ng mga tsinelas sa Liliw. Pero hindi ko na na-video dahil pagod na rin ako at ginabi na rin kami. So thank you sa panunood and don't forget to like this video and subscribe for more travel videos later. Bye!